Ang may kasalanan ng mga ganyan? Sino? Umamin ka, Drogo. Ha? Sino ang nagtapon niyan ng mga tissue-tissue na yan? Sinong makulit na bata? Mga pasaway kayo, oh. Tingnan nyo yung ginawa nyo sa tissue ni Ate Jenny. Tingnan nyo, oh. Sige, Drogo. Punitin mo. Tingnan mo, oh. Ito, oh. Dito nanggaling ang tissue sa gilid. Ay, nako. Talaga, Drogo. Masasapok na talaga kita na marami. Ang dami-dami mong kinalat. Pasaway kang bata ka. Ano nyo nakuha yon? Ha? Sinong umakyat dito sa ano, higaan ni Ate Jenny? Sino na naman ang umakyat dito? Tingnan nyo nga ang tissue na ginamit niya. Oh, tingnan niyo. Kung gaano karaming tissue yung pinunit niya. Tingnan mo. Tingnan mo, tingnan mo. Ha? Pasaway kayo, ah. Sino ang gumawa niyan? Ikaw, Drogo, wag mo ko tinitignan ng ganyan. Di ko makita yung mata mo kay itim-itim. Animal ka. Ihe. Ge! Sino sinabi mong, sino yung nagkalat ng tissue, ha? Ate? Nakarami-rami yung kinalat ng tissue. Tingnan mo nga ginawa niya. Animal kayo, ah. Pasaway kayo, mga aso kayo. Ikaw, Drogo, ha? Lumalala ka na, ha? Lumalala ka na, Drogo. Malala ka na. Malala na yung sapak mo sa ulo. Tingnan mo nga, oh, isang tumpok. Isang tumpok na tissue yung ginamit mo, Drogo. Ha? Papaluin ko kayo, eh. Pasaway kayo masyado, dalawa kayo, ha? Pasaway. Huwag mo titingin yung ate, ha? Ang ginawa ko, di magkalat.